Grabe guys, ang lakas ng ulan sa Wawa Dam. Ayan, Wawa Dam yan, oh. Ayan. Ito, oh. Umangat na naman ang tubig sa ilog. Ayan, oh. Lumaki na naman. Ayan. Ayan, oh. Hindi na lang nakikita. Halos di na makita yung bundok dahil sa sobrang lakas ng ulan. Sa may bandang Wawa Dam yan, mga guys. Ayan, oh. Grabe ang lakas, oh. Oh, ang itim na, ang puti ng langit, oh. Ayan. Ayan, oh. Umangat na, oh, ang tubig. Lumaki na naman. Papunta naman ito ng San Mateo. San Mateo to Marikina. Ayan. Aapaw na naman ang tubig sa Marikina nito. Pag laging ganito, patuloy ang ulan. Ayan. Puti ng langit, oh. Halos di na makita ang bundok sa Wawa Dam. Ayun. Ayan, bundok ng Wawa Dam yan. Ayan. Okay, let's go guys. Update lang tayo. Lumakas na ang ulan.